Uh, magandang hapon mga uh, kainting. Uh, ngayon mayroon naman akong gagawin na uh, plansa or flat iron. Ang ang diferensya niya mga kainting ay uh, bumuka. Ito mga kainting, oh. Uh, bumuka siya, tapos siguro sa palagay ko ay nabasag or natanggal yung lalagyan ng tornilyo. Kaya tingnan natin mga kainting kung uh, paano natin mag uh, ma, tingnan natin kung anong magagawa natin ito. Ang brand niya ay mga kainting ay Philip. No, mga Philip, tapos uh, kun, uh, Comfort one hundred. Uh, pero bago uh, bago ito natin gagawin mga kainting ay uh, kung bago ka pa lang naka uh, kung bago ka pa lang sa aking channel at naka uh, nakapanood ka nitong ginagawa ko, uh, kung maaari po ay kung pwede po ay i-subscribe nyo naman ako, Enting sixty-three T V Vlog, at saka i-like nyo naman mga kainting, at saka yung notification bell para kung ano ang aking ginagawa ay <clears throat> uh, ma masubaybayan nyo din kung ang lahat ng aking mga ginagawa mga kainting. Pero bago ang lahat mga kainting, uh, mag-shoutout muna ako sa aking mga kaibigan sa uh, Y T, uh, sina <clears throat> Tokayo Inting Butingting, si Idol Kois Repair and Tutorial, si Idol Horseshoe T V, si Idol uh, Bullet Train Channel, si Idol uh, White Pear Channel, si Idol uh, Roger Cedric. Uh, uh, shout out sa iyo, uh, Idol uh, Roger Cedric, at uh, sa aking idol din na uh, si Dick Israel, uh, Tokayo Gonzaga Inting twenty-three sixty. Kaya uh, tingnan natin mga kainting uh, kung ano ang magagawa natin sa plansang ito, at saka dinala dito sa atin na uh, nakabuka, no? Parang nawala na yung tornilyo dito. Uh, pero gumagana naman siya mga kainting. Pero ito lang ang diferensya niya, itong uh, natanggal yung tornilyo dito sa uh, kanyang unahan. Kaya mga kainting, uh, umpisahan na natin ito at antabayan nyo ako kung paano natin gagawin ito.
Uh, ang una natin gagawin mga kainting, uh, buksan natin ang uh, kanyang likuran. Uh, ito mga kainting, may dalawang tornilyo siya. At bubuksan natin ito. At saka ito mga kainting, uh, tanggalin din natin ito, itong, itong tornilyo na to. Ito mga kainting. Uh, at tanggalin din natin itong kanyang selector switch. Ito na mga kainting.
May tao sa banyo.
Sino?
Si Lorna.
Kanina pa?
Bago lang.
Ito na mga kainting, ito na ang sa kanyang, ang sa likod niya. Ito na ang uh, mga koneksyon niya mga kainting.
Tata, gusto mag Papa, manigo ko.
At saka tanggalin din natin ito mga kainting, itong dalawang tornilyo para mabuksan natin itong
Kaya lang sa babaw paligo.
Ha?
kanyang uh, hawakan, itong kanyang handle.
Kaya lang sa babaw paligo.
Eh, sabon ko, ano? Nasa kwan na.
Diyan ko na sa buong pwede ko panigin.
Manibin na lang ako diya. Yari, mga sabon ko sa tani.
Uh, ito na siya mga kainting.
Para sa nakaulolo may sabon na.
Uh, nabuksan na natin.
Kuya sa tani.
Uh, ito ang kanyang thermostat.
Uh, itong uh, bumigay ng uh, para mag-init siya. Pero wag na natin ito galawin mga kainting, at saka itong uh, kanyang mga koneksyon kasi gumagana lang naman siya. At ito lang ang ating ayusin mga kainting, oh. Kasi natanggal yung uh, tornilyo dito sa unahan at saka nabasag, kaya bumuka, kaya bumuka ito mga kainting. Ito ang kanyang lalagyan ng tornilyo na basag na pala. Kaya uh, kukuha lang ako ng uh, ipalit natin dito para uh, uh, para hindi na siya uh, hindi na siya bumuka mga kainting.
Paneben!
Ah, ito na mga kainting, may nakuha na akong tornilyo. Uh, pinahaba, pinahaba ko ito kasi para malagyan siya ng spacer, para yung yung butas uh, hindi siya magkasya sa uh, butas, para makapag-support siya mga kainting nitong spacer dito sa kanyang dito sa kanyang butas. Dito mga kainting, para makasupport siya. Ang dati niyang tornilyo ito, uh, ma, uh, maiksi lang siya, kaya lagyan natin ng uh, mahaba. I-try natin ito mga kainting kung kung kakasya ba siya sa uh, lalagyan ng tornilyo.
Nagainit ka, nagaulan.
Ito mga kainting, oh. Uh, i-try natin, i-sukatin natin siya kung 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 papasok siya, kung papasok siya dito. <clears throat>
Init ka, nagaulan.
Ayan mga kainting, pwede siya, oh. Yan, ito na lang ang ilagay ko para uh, para masaya naman ang may-ari nito, para mga kainting, para hindi na siyang bumuka. Kaya higpitan na lang natin ito mga kainting.
Ito na mga kainting, oh. Okay na siya, hindi na siya bumuka. Pero higpitan pa natin ng konti mga kainting. Ayan. Tapos i-, ibabalik ko na ito mga kainting para masubukan kung okay na ba siya.
Salamat tayo mga tanom. Salamat tayo mga tanom.
Okay na siya mga kainting, oh. Tingnan nyo. Okay na siya, ha? Hindi na siya bumuka. Dahil nilagyan na natin na ng uh, tornilyo. Kaya okay na to siya mga kainting. At saka ibalik ko na lang yung takip niya dito mga kainting. At saka ibabalik ko na lang tong kanyang uh, selector knob.
Okay na mga kainting, at saka pwede natin itong masubukan. Uh, kunin ko lang yung extension ko mga kainting. I-try natin isaksak mga kainting.
Mano kasi? Ha?
Painit na tubig.
Lagamo ka na na pinainit na tubig na pinakuryente kasi na. Wala yung tala kanyang panay na kuryente na mo. Kasi makuryente kasi na karon.
Ah, ito na mga kainting. Uh, gumana na siya. At, at ito na, may, may ilaw na ang
Nakapuno mo ha?
Ibutang sa termos.
kanyang uh, pilot light.
Nakasaksak ba dito? Doon ka lang saksak.
Ito na mga kainting, uh, hintayin natin kung mainit, kung uminit na ba siya.
Ito na mga kainting, oh. Uminit na siya. At saka uh, dito ko na lang uh, tatapusin itong vlog ko nga na ito mga kainting. At uh, sana'y may natutunan kayo sa vlog na ito. At sa ulit mga kainting, kung bago ka lang sa channel ko, please paki-subscribe naman, like at saka uh, comment at saka notification bell mga kainting, para updated din kayo mga kainting sa aking mga vlog na ginagawa. Kaya uh, dito ko na tatapusin itong vlog na ito. At uh, God bless sa inyong lahat at magandang hapon sa at magandang hapon sa lahat-lahat. Maraming maraming salamat po.